Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, DILG at NBI nagbabala na hanapin at tutugisin ang mga sangkot sa flood control na nagtatago o di kaya'y nakasibat na ng bansa. Zaldy Co naglabas ng panibagong video. Pangulong Marcos sinagot ang ilang mainit na isyu tungkol kay Senador Imee Bersamin at akusasyon ni Zaldy Co. Kahong-kahong dokumento ng mga maanomalyang flood control projects dinala sa ICI. 8 pulis na miyembro ng PDEG arestado dahil sa umano'y panggagahasa at pagnanakaw sa isang estudyante sa Cavite. At Brigada News FM Manila at Power Cells nakisaya at naghatid ng mga papremyo sa panalo sa Power Cells Caravan sa Pasay City.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Lunes, November 24, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, muling naglabas ng video statement si dating Congressman Zaldy Co kung saan binabasa nito ang anyay mas detalyadong kwento hinggil sa 56 billion pesos na deliveries para kina dating House Speaker Martin Romualdez at Pangulong Bongbong Marcos. Anya may plano raw ang administrasyon na palabasin na isang terorista siya sa loob at labas ng Pilipinas. Ito raw ay para malibing ang katotohanan.
Hindi po ako makauwi dahil malaki ang banta sa buhay ko. Ngayon naman ay meron kaming natanggap na balita. Papalabasin ng administrasyon na ako ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta.
Kay Romualdez, sinabi ni Co na mula nang maupo raw siyang bilang House Appropriations Panel, sinabihan daw siya na kailangan niyang mag-deliver ng 2 billion pesos kada buwan. Kay Pangulong Marcos naman, inatasan di umano si Usec Jojo Cadiz na siya lang ang tanging maghahatid at tatanggap ng pera. Inisa-isa rin ang mga umano'y drop-off point para rito kabilang na sa South Forbes Park. Umabot umano ng 1 billion pesos ang kanyang personal na naihatid. Sinabi pa ni Co na kahit na na-deliver daw ang 1 billion pesos kay Pangulong Marcos at ang umano'y 100 billion pesos insertions, nagagalit pa rin daw ang Pangulo.
Pero kahit na na-deliver na ang 1 billion pesos para kay Pangulong Marcos at kahit na naisama na rin sa 2025 budget ang 100 billion pesos insertion sa pamamagitan ng BICAM Committee, ayon mismo sa utos ng Pangulo, nagagalit pa rin daw si BBM.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kongresista kumbinsidong sina dating Speaker Romualdez at dating Congressman Zaldy Co lang ang naghatian sa bilyong-bilyong pisong insertions. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Martin, kayo ni Zaldy, ilan bang bahay sa Forbes ang gusto niyong bilhin? Ilan bang eroplano ang kailangan ninyo? Ilan bang Ferrari ang gusto nyo? Gaano karaming pera ba ang gusto nyo? Gaano karaming caviar ba ang kaya nyo kainin? Yun ang bungad. Saka pa lang niya sinabi na sobra na kayo. Lahat ng pera kinukuha niyo.
Yan daw ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos kay dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nang ipatawag umano ito sa Aguado Residence sa Malacañang noong November 24, 2024. Ibinunyag ito ni Navotas City Representative Toby Tiangco sa panayam ngayong araw matapos niyang mapakinggan ang bagong video ni dating Congressman Elizaldy Co kung saan idinetalye nito ang umano'y delivery ng 56 billion pesos na cash para kina Romualdez at Pangulong Marcos. Ayon kay Tiangco, malinaw na sina Romualdez at Co ang naghahatian sa pera, bagamat duda siya na sangkot ang Pangulo sa hatian. Malabo raw kasi itong mangyari, gayong galit na galit pa ang presidente sa naturang pulong sa Aguado Residence, lalo't nagsumbong sa kanya ang Japan International Cooperation Agency o JICA.
Ang kausap niya si Martin eh, di ba? So kaya nga, Mr. President, hanggang kay Martin, wala nang, I mean, wala nang duda eh, na talagang sila ni Zaldy. Okay, next. Ang hindi na, okay, at least tugma na na nag-uusap sila ni Alcantara, di ba? Hindi na madedenay. Ang titingnan na lang doon, sino ba nag-offer? Ang sabi ni Zaldy, si Alcantara daw nag-offer. Ang sabi naman ni Alcantara, si Zaldy pumunta sa kanya. Pero assuming Alcantara offered 20% o 25% for a project. Alam mo naman mali yun, bakit mo naman gagawin?
Naniniwala rin si Tiangco na posibleng magamit ang video ni Co sa pagpapabagsak sa gobyerno.
Pwedeng gamitin ng mga gustong manggulo. Di ba? Kaya nga ulit, DFA, ano pa bang iniintay ninyo, di ba? Pwede na nga gamitin yan ng mga gustong manggulo. Hindi nyo na kailangan ng intelligence report. Kahit isipin lang natin sa common sense, eh pwedeng gamitin yan. So it's a national security issue definitely.
Samantala, sa isang video statement, nilinaw ng kampo ni dating Speaker Romualdez na hindi kumpirmasyon ng pagiging guilty ang referral ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Office of the Ombudsman. Sinabi ng abogado at tagapagsalita ni Romualdez na si Attorney Ade Fajardo na nagtitiwala pa rin sila sa pagiging patas ng ICI sa pagtupad sa tungkulin nito.
We respect the ICI's commitment to transmit all gathered evidence to the Office of the Ombudsman for further evaluation. The referral incorporates all evidence presented by former Speaker Martin Romualdez, his sworn affidavit, complete transcripts, and the full audio-video recording of his voluntary appearance before the Commission last October 14. Importantly, the ICI explicitly states that the referral, quote, is issued without any finding or conclusion of guilt or liability on the part of former Speaker Romualdez.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa paglulunsad naman ng bagong Transparency Portal ng DPWH sa Malacanang, diretsahang sinagot ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang maiinit na issue mula sa mga paratang ng kanyang kapatid na si Senadora Imee Marcos hanggang sa naging pag-alis ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman, pati na ang mga alegasyon ng kickback mula naman kay dating Congressman Zaldy Co. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sa unang pagkakataon, binasag na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pananahimik hinggil sa ilang usapin, kasabay ng paglulunsad ng Transparency Portal ng Department of Public Works and Highways sa Kalayaan Hall sa Malacanang ngayong hapon. Humarap ang Pangulo at sinagot ang ilang maiinit na issue, kabilang na ang mabigat na paratang ng kanyang nakatatandang kapatid na si Senadora Imee Marcos hinggil sa paggamit umano niya ng iligal na droga. Ayon sa Pangulo, ayaw sana niyang talakayin ang usaping pampamilya sa publiko, pero kailangan na raw linawin ang sitwasyon lalo't matagal na silang nag-aalala para sa kalagayan ng senadora. Maging kanilang mga pinsan at mga kaibigan daw ay nakapapansin ng malaking ipinagbabago sa asal at mga pahayag nito.
We do not like to show our dirty linen in public. I'll just say this much. For a while now, we've been very worried about my sister. When I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on TV is not my sister.
And that view is shared by our cousins, our friends. Hindi siya yan. Ano nang, hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she feels better soon.
Sa hiwalay na usapin, nilinaw din ng Pangulo ang tungkol sa pag-alis sa pwesto nina dating Executive Secretary Lucas Bersamin at dating Budget Secretary Amenah Pangandaman. Giit niya, nagkausap na sila ni Bersamin at nagkaunawaan at walang anumang alitan sa pagitan nila. Samantala, umalis naman daw sa pwesto si Pangandaman upang hindi magkaroon ng pagdududa na maaaring impluwensyahan niya ang mga investigasyong may kinalaman sa kanyang pangalan.
Good afternoon, Mr. President. Sir, we understand.
The question about the Chief Luke and myself, wala, nag-usap na kami. And we understand each other and we decided to keep it between ourselves. There's no bad blood, there is no acrimonious feeling there, so that's fine. Si Sec Mina, because her name was dragged into the whole thing. It makes it clear that whatever is going on, kung ano man ang mga questioning, kung ano man ang mangyayari, we want to be sure that she's not in a position where she might be suspected of influencing all that. Kasi when she's out of government, wala na siyang influensya. So, hindi mo masasabing inayos niya yung kaso niya.
Nagsalita na rin ang Pangulo tungkol sa mga alegasyon ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na nagsabing tumanggap umano siya ng bilyong-bilyong kickback mula sa flood control projects, kung saan mariin itong itinanggi at sinabi na walang halaga ang mga akusasyon hanggat hindi umuuwi sa bansa si Co para harapin ang mga kaso at patunayan ang kanyang sinasabi.
Well, look at the quality of the statements. They say, yeah, alam mo, mahaba nang naging mga usapan natin tungkol sa fake news. Anyone can go online and make all kinds of claims and say all kinds of things. Paulit-ulit. It means nothing. For it to mean something, umuwi siya rito. Harapin niya yung mga kaso niya. Kung meron siyang gusto sabihin, sabihin niya. Malalaman naman ng tao yan eh. Patunayan niya. But come home. Come home. Ba't ka nagtatago sa malayo? Ako, hindi ako nagtatago eh. Kung meron kang akusasyon sa akin, nandito ako. Gawin niyo ang pareho. At para patas lang naman.
Samantala, ang inilunsad na DPWH Transparency Portal ay bahagi ng tugon ng pamahalaan sa mga nadiskubring irregularidad sa flood control project. Ayon sa Pangulo, lumalala ang katiwalian kapag kulang sa impormasyon ang publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Muli namang nagbabala si Interior Secretary Jonvic Remulla sa iba pang mga sangkot sa flood control anomaly na hahanapin sila ng gobyerno kahit nasaang lupalop man ito ng mundo. Sa press briefing sa Campo Crame, inisa-isa ni Remulla ang update sa status ng mga nahuli na at ng mga nagpahayag ng kanilang intensyong sumuko sa gobyerno. Aniya, nananatiling at large ang apat na individual habang tatlo ang nasa labas ng bansa. Walo naman ang mga individual na nasa kustodiya ng mga otoridad.
Ladies and gentlemen, these are the accused personalities. We have to make it clear that no matter where you are in the world, we will find you. If you are at large, we will find you. If you are hiding in the Philippines, we will find you.
Samantala, kinumpirma na raw ng DILG ang mga ulat na posibleng gumagamit si dating Congressman Zaldy Co ng ibang pasaporte. Una nang napaulat ang posibilidad na mayroong Portuguese passport ang dating mambabatas. Maalalang isinusulong ang pagkakansela sa Philippine passport ni Co ngayong mayroon na siyang kaso at arrest warrant. Sa ngayon, nasa ilalim na umano ng blue notice si Zaldy Co.
We believe he's traveling on with another passport. We do not know if he's using another name. So, bine-verify pa namin eh. The blue notice is out. Now that he is going, the arrest warrant, the red notice can be out and then we will further determine kung nasaan talaga siya. Ang hula lang namin, reportedly he has another passport that he's using.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, good news for the Filipinos. Yan naman ang pahayag ni ICI Chairman Andres Reyes matapos maaresto ang 8 individual na dawit po sa maanomalyang flood control project sa Mindoro. Kamakailan naman inanunsyo ng Pangulo na inilabas na ang warrant of arrest laban kay dating Congressman Zaldy Co at 17 iba pa mula sa DPWH at SunWest Corporation. Isa sa unang nadakip, si Engineer Dennis Abagon sa Quezon City. Naharap sila sa kasong malversation at graft, kaugnay naman ng umano'y irregularidad sa 289.5 million pesos na road dike project dyan sa Naujan, Oriental Mindoro. Ang unang rekomendasyon ng ICI sa Ombudsman noong Setyembre 29. Samantala mga kabrigada, halos 100 kahon naman na dokumento at ebidensya sa mga questionableng flood control projects ang dinala sa ICI nitong Lunes. Dinala ito ng PNP Logistics Support Service at sumasaklaw sa mga proyekto dyan sa Bayawan, Oriental Mindoro, Tarlac, Sorsogon, Zamboanga City at iba pa. Nakasilid din sa mga kahon ng technical validation results ng flood mitigation structures na itinayo ng St. Timothy Construction at SunWest Incorporated dyan naman po sa Zamboanga City.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang flood control hearing hindi patukoy kung tatapusin na sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na bumubuo na raw sila ngayon ng partial committee report mula nga sa kanyang naging flood control hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. Ngunit giit niya, hindi pa raw niya masasabi ngayon kung ipagpapatuloy nila ang kanilang investigasyon o kanila na itong tatapusin.
It depends. Kasi kung may mga feelers pa from other probable resource persons na gusto mag-contribute, we're still assessing kung magko-contribute talaga sila doon sa information gathering na ginagawa ng Blue Ribbon.
Kinumpirma rin ng senador na posibleng maging kabilang daw sa kanilang rekomendasyon ang pagkaso sa mga sangkot dito. Sa kabilang banda, kung ang Vice Chairman naman ng komite na si Senator Erwin Tulfo ang tatanungin, ay mukhang mas mainam daw na tuldukan na ang pagdinig dito.
Nangyari kasi, nagiging parang telenovela na lang, lalo pong gumugulo. Why don't we just come up with something, give this case to the ICI? Kasi marami ho tayong gagawin, nauubos po yung oras. Ang dami ho nagtatanong, nag-aantay. Yung agri, yung smuggling ni Senator Pangilinan na nakatenga. Yung ating gambling, nakatenga. So marami yung nakatenga ng mga cases, na pati yung dito sa Department of Health na mga ika nga, mga bills nakatenga. Marami, hindi lang ho flood control eh. Masyado lang ho tayo nakafocus sa flood control.
Maaalala sa nakaraang pagdinig, binasa nga ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo ang kanyang second supplemental affidavit kung saan nagbanggit nga siya ng mga panibagong pangalan na sangkot umano sa flood control issue. Mula rito sa Senado in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, arestado naman ang 8 sa 14 na pulis ng PNP Drug Enforcement Group matapos ireklamo ng isang grade 9 student sa Cavite ng umano'y panggagahasa at pagnanakaw. Sa halip na buy-bust operation, nauwi umano sa pang-aabuso ang umano'y pagpasok ng mga pulis sa bahay ng biktima habang hinahanap ang nobyo nitong sangkot daw sa iligal na droga.
Sinibak na rin sa pwesto ang kanilang commander habang nagpapatuloy ang investigasyon. May ulat si Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa mismong opisina ng PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit 4A, inaresto ng kanilang mga kabaro ang 8 sa 14 na pulis na dawit sa umano'y panggagahasa at pagnanakaw sa isang grade 9 student sa Bacoor City sa Cavite. Nangyari ang insidente noong Sabado ng umaga. Batay sa reklamo, pinwersang pasukin ng mga pulis ang bahay ng 18 anyos na live streamer habang hinahanap ang nobyo nitong target umano sa iligal na droga. Nang hindi nila mahanap ang lalaki, tinangka pa raw siyang kunin bago nangyari ang pang-aabuso at pagnanakaw.
The operation was covered by a TIP. Pamilyar na po kayo dun sa term, yung Target Intel Packet, involving one personality na target sa Bacoor. However, hindi nagmaterialize yung buy-bust operation, nakatakbo, nakatakas po. At yung complainant po is the girlfriend of the would-be subject of the buy-bust.
Nabawi ng mga otoridad ang isang motorsiklo, iPhone ng biktima, ilang baril at bala, mahigit kalahating milyong pisong halaga ng shabu at dalawang plaka na may parehong numero na RGD 944. Anim pa ang pinaghahanap, apat sa kanilang nagpahiwatig na raw na kusang susuko. Dahil sa insidente, sinibak sa pwesto ang kanilang commander.
So they are to be inquested today. For inquest na po yung kaso nila. And of course, as a commander, ang unang-una kong ginawa is to contact the commander of SOU Pro 4A. So I did just that. Unluckily, the commander was not around. He wasn't aware. So as an initial action, I relieved the commander. I relieved the 14 personnel. They are all now under the admin holding office of PNP DEC. The initiation of the admin case is also rolling and inasikaso na po ng legal natin yan in coordination with the DIDM. And of course, zero tolerance policy po tayo. Yan po yung ating paninindigan at justice will be served sa complainant.
Dagdag pa ni Ragay, naka-leave daw ang regional chief ng PDEG simula November 25 hanggang 28 pero umalis ito noong 22 na magiging bahagi rin ng admin case.
His leave was supposed to be 25 until the 28th. And he was gone on the 22nd. That was Saturday.
So, magkakakaso tayo dyan?
It will form part of the complaint po. Kasi iniwan niya. Hindi siya nagpaalam. In-anticipate niya yung leave niya, umalis na maaga.
Ngayong araw, sasailalim sa inquest ang 8 sa 14 na pulis kabilang ng kanilang team leader na may ranggong police lieutenant.
We might consider it as an isolated incident kasi I've only been at the helm of PDEG for a week. Then again, wala naman po tayo naging problema sa mga ibang unit. Dito lang po sa Pro 4A, lumabas yung problema na yan. And good thing na action ang kagad. Nang hindi nga natin kinukonsinti. At kung talaga may kalokohan o may kinalaman sila sa akusasyon sa kanila, then they should be answerable for it.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. The Monday, 2020.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown. 31 days na lang, isang buwan na lang po, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.